Guys, welcome back sa aking channel. Ayan guys, meron tayong tutulungan dito. Bibigyan natin ng ayuda galing kay Amazing Yagz Charity. Ayan. Ayan guys, hindi dito siya banda. Matanda siya. Kailangan dito. Ito guys yung kanyang bahay. Ayan. Alaman ko kasi ano siya, bulag.
Dito tayo. Para mas maliwanag.
Tao po, Nay.
Let, dito ka tumira.
Good afternoon po. Ito po yung bahay ni Nanay. Hello, Nay.
Hello, good afternoon. Pasensya na kayo, anak.
Hello po. Nay, ano po? Ito po yung bahay ni Nanay. Ano po yung pangalan nyo?
Teresita L. Rio.
Ah, oh, sige po. Kayo po, kuya.
Ah, ako po si Jude Artiaga po.
Ah, okay po. Ayan. Nay, nakakakita ka? Ay, bulag ka ba?
Opo.
Ah, okay po.
Matagal na.
Mm. Nay, ilang taon ka na?
seventy-one ako, July.
seventy-one?
Oo, nineteen fifty-three ako pinanganak anak ko eh.
Bakit po kayo ano, hindi nakakakita?
Na ano yun, di ba nagpa-opera ako? Ngayon, na ano, nabinat daw.
Mamaya.
Ay, nabinat po kayo?
Oo, ngayon,
An bakit po, ano pong naging ano ng ano ng mata nyo?
Mamaya para malaman mo lahat.
glaucoma.
Ah, kum glaucoma.
Glaucoma, oh. Mm.
Mm, pwede palang maging ganon yung...
Na ano, nung inano ako, inoperahan, nagbuhat kasi ako. Alam mo naman ang trabaho.
Pero may mga anak po kayo na ano.
Oo, namatay nga nung December, yung anak ko na panganay.
Ah, si kuya po.
Si, oo,
Mamaya na, bilang ko po.
Ah, binan po. Bali yung, asa yung asawa mo, anak niya. Ah, okay po.
yung babae.
Magkakasama kayo dito, kuya.
Oo.
Ah, Nay, meron kasi akong ano, meron akong kaunting tulong na ibibigay sa inyo galing kay Ate Grace. Kay Ate Amazing Yagz Channel. Sa YouTube to, Nay.
Okay.
Tapos bali naghahanap nga kami ng pwedeng matulungan na nangangailangan talaga. Alam mo naman kahit maliit lang na tulong to, alam ko malaking bagay to sa inyo.
Salamat, malaking tulong talaga.
Opo. Apo.
Kahit manyaman to eh, basta malaking, malaking, malaking bagay po talaga sa wala tayo ng pag-iinangayan.
Opo. Ayun, opo. Ayun nga po. Ayun. Opo. Ayun, antay ko lang po kasi pinapakuha ko lang po yung ano.
Tulad nga rin po kami, sarili ko. Sa Alabang, sunugan kami.
Ah, nasunugan rin po. Ay, kayo kasama kayo doon?
Oo.
Ah, opo. Tapos dito nagsama-sama na kayo nila nanay.
Hmm.
Ah, ano po yung trabaho niyo, kuya?
Wala na, eh, ganun na, na, nangangalakal lang din kami.
Ah, opo.
Pagka ano sa gabi, nag-ano kami ng mga kalakal.
Ah, sama-sama kayo dito nila nanay. Tapos nung wala kayo dito, sino ang nagiging kasama ni nanay?
Bali, si ano muna, yung mga, ay, yung mga anak ko, kasama, mga tropa-tropa.
Ah, opo, dito po sila.
Dito sila nag, nag-stay.
Opo.
Ah, opo, Nay.
Oo, anak.
Tas, hindi ka nakakapaghanap buhay, Nay, no?
Pasensya ka na, anak.
Kasi hindi ka na nga, ano.
Ngayon, anak, yung problema ko pa, pinapirma ako sa insurance.
Opo.
Hanggang ngayon, wala na, ilang taon na.
Anong insurance yung sa...
Sa Yakult noon.
Ah, oo, kasi dati, di ba, nakikita ko nag, ano ka, nagyayakult ka.
Doon nga ako noon, anak, ayaw ko na eh. Pinilit nila kasi ako. Ay ako, hindi naman ako pwede hindi magtrabaho na ako. Sir, ka ako. Pag-anuhin ko muna yung ano, dahil bagong opera ko. Bibigyan ko na lang kita ng tao box, ikaw lang ang tagabantay sa kanila.
Hmm.
Ay kung maraming nag-o-order, mapipilitan din ako.
Opo.
Yun, pagkabilat ko, pinapunta ko yung apo ko doon sa opisina. Wala na raw siyang panahon ano, dahil siya na raw ang manager sa buong Metro Manila, yung Center Federal.
Opo.
Kaya sabi ko niya sa akin, mabuti pa ikaw na lang ang makipag-usap sa kanila ng plaza.
Hmm po.
Kaya yun.
Sige na, wait lang natin, wait lang ha. Yung ano, ito yung higaan, itirahan nila nanay. Ayan. Ayan guys, sa mga sa mga gustong mm, sira-sira.
Oh, nagkasira-sira na nga anak yung tilakan namin.
Mm. Ito yung dito nagtsatsaga sila nanay mano kasi si kuya din nasunugan, galing siya sa Alabang, yung nasunog doon na ano na may nasunugan kasi sa Alabang na ano rin saan yon?
Bautista, Alabang. Bautista.
Oh, nabalita yun eh, di ba? Ayun, galing doon si
two hundred bahay, bahay na nasunugan.
Opo. Ah, two hundred?
Nagpunta nga dito anak yung tauhan ni Tulfo.
Mm.
Kaya kung ano, noon pa sana ito na ginawa na dahil delikado daw sa mga bata.
Opo.
Ay parang naano rin ako yung magtratrabaho.
Mm. Ito na, mayroon akong mayroon akong ipapaabot sa inyo na tulong galing kay kay Ate Amazing Yagz Channel, si Ate Grace. Ayan.
Maraming maraming
Ayan. Siya yung nagiging sponsor. Ay, sorry po. Siya po yung nagiging sponsor ko para tumulong sa sa mga nangangailangan.
maraming maraming
Ayan, Nay. Ayan, Nay. Si Ate Amazing Yagz Channel, sa Ate Grace. Ayan.
maraming salamat anak ko.
Oh, sige po.
Sa kay
Kay Ate Grace po tayo magpasalamat kasi paabot lang po to ni Ate Grace.
Grace, anong Grace?
Hindi po. Nasa Hawaii po siya. Bali, naghahanap po siya ng matutulungan.
Yan na yun eh, sira na yun, bagsak na yan eh.
Ah, tingnan mo yung bahay po nila. Ayan, oh.
Kumbaga sa ano, ang maano na lang yan, kung kumukip ka, hindi.
Saan kayo nakatira anak?
Sa Phase four po ako doon sa taas. Sa may kila ano.
Kila Dimple, kila
Sa may, saan ba to? Ayun, doon po. Magkakapit bahay po kami. Ayun, tingnan mo yung bahay po nila kasi pag umulan, tumutulo po talaga.
Talaga mababasa.
Mm-mm. Po, sana po may, may makatulong din sa atin. Anong nangyari, Nay, doon kay ano, kay, kay ano, kay Tulfo?
ano, sabi nila anak, kung ipagawa ay ano ah, Huwag kayo titira dito. Ginanyan. Tapos, pumunta ka na lang dun pag ano, kailangan mo ng kakain. Sa, wala naman ako anak kasama nagpunta dun. Kaya yun. Iniwan nila sa akin yung number ng dalawang tauhan niya.
Ah, opo.
Anak ko na namatay, kilala nila. Ang amo namin at saka amo si Tulfo, magka-close sila.
Opo.
Kaya pinapunta kami dito ni Sir Tulfo para tingnan ang kalagayan.
Hmm po. Yun nga po, kailangan niyo po talaga matulungan. Tapos wala kayong kuryente na, eh, no? Ang init.
Na ano, yung ilaw lang kasi ang mga bata, umiiyak sila pagka ano.
Opo. Kawawa naman.
Yan, yung ilaw ang pinaki, ano ko kay la Ems.
At tapos wala kayong electric fan. Ayan guys, ito yung kalagayan ni ano ni nanay. Siya yung siya yung napusuan ko para matulungan kasi talagang si nanay hindi na siya makakita. Hindi siya makakita dahil sa glaucoma. Ilang years na, nay?
Ano, thirteen, no, two thousand thirteen, hindi na ako nakakita.
Ah, two thousand thirteen, di ka na nakakita. O, tignan mo, grabe na yung ano, yung sakripisyo mo, nay, no?
Kasi dalawa itong dalawang bata, namatay ang nanay nila, patay ang tatay nila.
Eh, saan po kayo umaasa sa pagkain dito kay kuya?
Minsan din po, sa mama ko.
Oh.
Ah, sa nanay niyo po. Opo, mabuti na lang po. Andi dito si, andito po means,
Yung apo ko nagtrabaho, isang araw daw, dalawang daan.
ah, opo, ganun lang po yung,
Bibili niya ng bigas.
Kung saan meron maanoan, gano'n lang.
Manugang ko kung nakapagkalakal din, bin, bumibili siya.
ah, nangangalakal lang. Yun talaga ang hanap buhay niyo po, kuya. Magkano po yung kinikita niyo, kuya?
Di, ang pinaka-fix niya na yung paabuti ka ng mga tatlong daan, pinaka-fix niya yung kinakain namin sa maghapon.
Opo. Opo, okay lang kuya, at least 'di ba marangal yung ginagawa natin, 'di ba? At least hindi tayo gumagawa ng hindi maganda kahit papaano, 'di ba? Ayan na ito, mayroon akong papaabot sa iyo galing kay Ate Amazing Yagz Channel, ha. Ayan, pagpasensyahan mo na to.
Aloha! Hello, Tonet Dalwatan. Um, thank you so much pala sa uh, pagpapaabot ng ating uh, ayuda dyan sa Muntinlupa. So, uh, pagtiyagaan niyo muna, eh, malay natin yung charity natin na kahit pakonti-konti o paliit, uh, nag-umpisa tayo sa pinakamaliit na ano, imalay natin, um, someday, somehow, God will provide. Um, mapapalaki natin. Eh, kung ngayon nga isipin nyo, um, napapa-expand natin, kahit na ano, pakunti-kunting ano lang tayo. Siyempre naman, eh, uh, hindi naman ako yung, ako lang ay nagsusumikap lang din naman para makapag, uh, makatulong. Dahil yun po ang, ang ano ko sa buhay, yung makontinue ko lang. Yun po ang hinihingi ko kay Papa God. Um, sa pamilya ko, okay, um, Siguro naman na i-provide ko na rin yung, I still keep providing, pero na-provide ko na yung the best din para sa kanila. So ngayon, it's about time to share our blessings naman para sa ibang tao. So pagpasensyahan nyo na po kung pakonti-konti tayo. So sana God will provide sa ating small charity at mapapalaki natin, natin, natin to ng, wag naman yung pangmalakihan. Kung sa atin, like continuously, ano lang tayo, um, makapag-share. So thank you so much, Tonet. Basta um, alagaan nyo rin yung sarili nyo, lalo na sa panahon ngayon na ang init, init, dito nga, grabe ang init, ang init, sobra talaga. So, uh, wag nyo pabayaan yung sarili nyo. Inom din kayo palagi ng tubig, especially yung tubig ha. Huwag nyong um, kalimutang magdala niyan saan man kayo um, pupunta sa pagbibigay ng ayuda nyo. So yun, Tonet Dalwatan, um, please to all my YouTube subscribers and to all Team Lintik, thank you so much sa pagsuporta nyo. And then not only the, the Team Lintik, all YouTube subscribers, sa mga nanonood dyan hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe our channel, our small charity channel. Um, ito kay Tonet Dalwatan, to all Team Lintik, please don't forget to subscribe sa mga kanya-kanyang channel dahil uh, andyan po sila tumutulong din sa charity natin, lalo na sa pagsusugod ng mga premieres natin. Napakalaking tulong po yun. And then hindi lang Team Lintik, sa lahat-lahat na nanonood yung mga Amazing Yagz Angels ko, uh, Team Amazing Yagz from La Union, yun, nandyan din sila sumusugod sa ating um, mga premieres. Ako po ay masyadong busy ngayon, so pagpasensyahan nyo na always talaga dahil yung buhay ko po ay um, trabaho, um, church, and family. Yun talaga. Or trabaho, family, and church. Yung mga party-party, hindi na ako masyado niyaan dahil um, mas masaya ako dito sa ginagawa ko ngayon. Um, sa trabaho, church, and uh, social media ako ngayon. So, sa mga party-party, wala, hindi na ako ano. Dahil andyan, mga kaibigan, mga kaibigan ko pa rin sila, pero mas naano ko, dito ko nakikita yung tunay na uh, kaibigan sa um, mundo ng social media. Dahil nag, kahit yung mga supporters mo ay hindi mo kakilala, ay nandyan sila palagi sa'yo na sumusuporta sa'yo. At yung suporta na yun ay napakalaking tulong po, promise po. Napakalaking tulong. It, isa din yan ang dahilan kung bakit nakapag-expand tayo. Dahil sumasahod ako sa F B ko at then yung sahod ko rin sa YouTube. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa lahat ng mga ina-upload ko. Napakaling, especially no skip ads, napakalaking tulong po. Promise po talaga. So thank you Lord Jesus dahil binigyan mo ng paraan para makapag uh, continuous expand tayo sa ating um, small charity.
Okay, so God bless to all po. Thank you so much. Please, huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. Hindi po para sa akin, ayaw ko pong yumaman. Oh well, ipagkaloob na yayaman tayo, mas maganda yun. Pero hindi ko po hinahangad yun. Uh, pero ang purpose ko lang kung sakaling ipagkaloob yun ni Papa God sa atin, promise po, marami po tayong mapapasaya niyan. Sa kanya po, lahat ng itong ginagawa ko ay ino-offer ko kay Papa God. Okay?